O, di ba? Nice. Okay, uh, magandang gabi sa inyong lahat mga Kabukid T V. At uh, pagkatapos ko magpatubig ay mag-spray po ako ng pang-insecticide. Yan nga po yung Basistrin, limang kutsara sa twenty-five liters, at Green Plus foliar fertilizer, limang kutsara din po yan, at ng Medo Seed fungicide. Ayan mga kabukid, at pasensya na kayo kung hindi ko po mabibidyohan ang aking pag-spray. Oh, papakita ko na lang sa inyo yung ilalagay ko dyan. Yan po yung i-apply ko ngayong gabi mga Kabukid T V. Mas mainam mag-spray ng gabi para yung mga paru-paro ay hindi makaitlog. Ayan mga kabukid, pang insecticide, foliar fertilizer, fungicide, Medosib, A T W P. Ayan, pasensya na kayo kung hindi ko po magagawa ng video. At ito naman yung Pasfat, pang insecticide din po yan. At ito po ay nabili po namin kay Sir Mel Agri Supply. Ayan po yung mga uod na kaya niya puksain, yung kulay itim na yan. Ah. Alright mga Kabukid T V, at magandang gabi po sa inyong lahat. Limang kutsara po nito mga kabukid, fungicide. Tagdi limang kutsara po yan. Halo-haluin ko muna para hindi siya bumara sa nozzle ng power spray. Ayan, powder po yan. At pasensya na kayo, hindi ko magagawa ng video sa aking pag-spray at wala pong magbibideo. Papakita ko na lang sa inyo yung aking i-apply ngayong gabi pagkatapos ko magpatubig. Ayan, pang fungicide po yan. Fungicide. Pwede po yan sa pakwan, talong, kalabasa, kamatis. At yan na po yung Basistrin insecticide. Limang kutsara din po ito mga kabukid. Ayan, at nahalo ko. At doon tayo sa Green Plus, limang kutsara din yan. At sa Pasfat, isang kutsara lang. Haluan na lang natin. Pang insecticide naman yan eh.
Oh, ito na po yung Green Plus Foliar Fertilizer mga kabukid. Pinapakita ko lang po sa inyo yung aking ina-apply ngayong gabi. Hindi ko nga lang mabibidyoan ang aking pag-spray. Hmm, ayan na mga kabukid. Uh, pinapakita ko po sa inyo. At ilalagay ko na. Ayan, para hindi siya bubuo. Powder nga po yan. Para hindi bumara sa nozzle, sa pito ng ating twenty-five liters power spray. Ayan mga kabukid. Okay, uh, ito na mga kabukid, at uh, puno na. twenty-five liters po yan. Pasensya na kayo, hindi ko na po mabibidyoan. At mag-spray na po ako mga kabukid. Mas mainam na mag-spray ng gabi para yung mga paru-paro ay hindi makaitlog na sumisira ang mga uod gaya ng harabas. Ready pa. Okay, at ayan mga kabukid, at merong mga uod. Ayun, ayun o, kung makikita nyo. Ayun o, sumisira ng dahon ng sibuyas. Tanggalin natin. Ayun o, patay. Oh, ito pa mga kabukid. Ayan, kaya pinaliguan ko yan ng spray. Oh, sumisira.
Ay, tingnan natin ang mga uod. Kaya kailangan natin paliguan ng sprayan. Hmm, ayan sila oh. Oh. Grabe. Tatlo. Ayan yung isa oh. Hmm. Ayan oh, makikita nyo. Ayan pa po. Ayan, tatanggalin ko mga kabukid. Ayan, para hindi nila tuluyang sirain ang mga dahon. Ayan. Hmm. Grabe. Ayan, makikita nyo naman oh. Talagang pinaliguan ko po yan ng pag-spray. Pero matindi yung sinira nilang dahon oh. Ayan pa oh. Oh, ayan. Grabing uod yan. Tindi. Oh. Ayan po oh. Bilis namang sirain yung dahon. Oh, ayan oh. Oh. Tanggalin natin. Oh. Mm. Grabe. Shit. Kayo mga uod kayo. Mga sumisira ng dahon ng sibuyas. Maawa naman kayo. Oh, ayan po. Grabe. Hmm. Bilis na sirain. Grabe. Okay. Uh, ayan mga kabukid. Yan po yung mga uod na natanggal ko. Ayan o. Kung makikita nyo po. Yung mga sumisira ng dahon ng sibuyas. Grabe. At katatapos ko lang po mag-spray mga kabukid. Ayan o. Mga tinanggal ko. Para hindi nila masira lalo yung dahon. Okay. Magandang gabi sa inyong lahat mga kabukid. Katatapos ko lang po mag-spray ng pang-insecticide. At kanina nga po nagpatubig ako. Pagkayari ko magpatubig, ito nga po nag-spray ako ng pang-insecticide dahil may mga uod na sumisira ng dahon ng sibuyas, gaya po ng mga harabas. At mga kabukid, papakita ko sa inyo yung mga uod na tinanggal ko.
Oh, kaya kailangan nating sprayan ng pang-insecticide. Oh, ayun oh. Grabe. Itong mga uod na to. Oh, ayan. Tanggalin natin. Oh, yun oh. Oh, makikita nyo po, ayun oh. Bilis nila sirain oh, nangitlog na. Grabe. Kunin ko na lang para mm, ayan. Oh. At dito naman sa palayas, titingnan ko kung may mga uod. Grabe. Oh, ayun oh, mga KABUKIDTV. Nahilo ang uod. Grabe. Maawa naman kayo sa aming mga magsisibuyas. Huwag niyo naman sana sirain ang dahon ng sibuyas. Hmm. Ayan oh. Oh. Grabe we. Oh. Oh, ayan oh. Dalawa pa talaga. Mm. Oh. Ayan mga kabukid, at kanina nga po nagpatubig ako. Ayan oh. Makikita nyo naman, basa po ang lupa. Ayan. Kaya nga lang <laughs> ang mga uod, ayan po. Nilagay ko po dyan at tinanggal ko yung mga uod na sumisira ng dahon ng sibuyas. At yan, tapos na rin yan. Grabe. Ayan, makikita nyo oh, yung dahon ng sibuyas. Sinisira nila. Kaya kailangan nating sprayan lagi ng pang-insecticide. Grabe. Oh, ayan. Okay, mga kabukid, ayan oh, pamelon-melon na rin. Pumuporma na itong tanim namin noong November twenty-three. At kaya alagaan natin mabuti mga kabukid. Pumuporma na ang aming sibuyas. Ayan oh, pumuporma na. Nice one. Tingnan natin kung may uod. Alright.
Ayan, pinatubigan ko kanina. Pagkatapos nag-spray na ako. Oh, ayan na. Pumupulas na siya mga kabukid. Oh, tingnan natin. Ayun, meron. Meron nga. Ayun oh. Grabe. Ayan, tingnan natin mga kabukid kung yan ba ay namatay, nadali sa pang-insecticide. Nako. Ayun oh. Buhay pa. Ayun oh. Grabe. Tindi. Mauod. Hmm. Grabe. Tanggalin natin. Tingin-tingin pa tayo dyan kung meron pa. Ayan oh. Tatago. Shit. Ayan mga kabukid, at tumitingin pa ako ng mga uod para tanggalin ko, para yung dahon ng sibuyas eh hindi nila sirain. Oh. Ang ganda pa naman ng dahon ng sibuyas eh, sisirain lang nila. Kaya tingin-tingin tayo dyan. Ayan. Kanina nga po nagpatubig ako. Ayan. Ayan mga kabukid, no? At isang linggo ulit bago ako magpatubig niyan. Pag tuyo na ulit yung lupa, papatubigan ko na lang ulit. Uh, mga isang linggo mga kabukid, pang-apat na patubig. Magmula nung November twenty-three nung pinatanim. Yan. Tumitingin ako ng uod. At hanggang dito na lang ang aking ginawang video. <laughs> Maraming salamat sa inyong suporta at magandang gabi po. Ayan mga kabukid oh. At namatay na. Nadadali po ng pang-insecticide. Oh, namatay na yan. Oh, dali. Malakas yung pang-insecticide na ginamit ko. Hinaluan ko ng paspat. Okay, ayan mga kabukid oh, meron ulit. Ayan. Tingnan natin kung yan ba ay nadali ng pang-insecticide. Oh, patay ka.
Diego. Oh, nadali po yan. Oh, ayan, tatanggalin ko. Tingnan natin kung yan ay nadali ng pang-insecticide. Ayan, patay ang naglason. Hmm. Ayan po mga kabukid, at nadali po yan ng pang-insecticide. Oh, patay.